Anong pinakamahal mong gamit dito sa camping?
Actually, inuupuan mo. <laughs>
Gago.
Bakit? Table to eh.
Hindi, kitchen set yan. Kitchen set.
Kitchen set?
Kitchen set. Ang liit, kitchen set.
Oo.
Eh parang pang magician to eh.
<laughs>
Kitchen set?
Oo. Kitchen yan.
Magkano?
fifty. fifty thousand.
fifty thousand?
Oo.
fifty thousand? Ito fifty thousand?
Oo, yan.
Ito lang, itong maliit na to, fifty thousand to.
Oo.
Loko.
Table, fifty thousand?
<laughs> Hindi, lutuan yan. Pakita ko sa'yo. Ganito kasi yan.
Paano naging fifty thousand yan? Sige.
Transform natin.
Ang mahal pala ng inuupuan ko. fifty K inupuan lang?
Okay.
Oh.
Table? Oh, yun lang.
Table.
Oh, table lang.
Okay, may table ka na.
Oh.
Oh.
Diba?
Oo, kanina may chair ako. Ngayon may table ako.
Tara, luto tayo.
Oh, isa.
Okay? Gusto nyo mag-ihaw?
Transformer.
So,
Oh.
Meron tayong ihawan dito.
stove to.
Oh.
Dalawang stove.
Ihaw daw.
Tapos,
Slide out na grill.
ah, griller pa rin yan?
Yes.
Anong brand to?
Helvetica.
Helvetica? Ano pa nagagawa niya? Nakakapagluto ba yun ng one second lang?
<laughs> Hindi, hindi kaya.
Kayo mga idol, anong pinakamahal niyong nabili para sa camping?